Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Antico. Ang tanong niya ay, pwede ko bang malaman kung anong parte sa loob ng bulaklak yung sinasabi mong dapat sagiin para masarapan? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang parte sa loob ng bulaklak na kailangan mong sagiin, alam mo yung akala mo ya, may maliit na bola sa loob. Kapag halimbawa isusuot mo yung daliri mo sa loob, kung dadaliriin mo siya. Maliit lang yan ha guys, hindi yan sobrang malaki. Baka naman ang isipin nyo sobrang malaking bola yan. So maliit lang po yan kasi nasa loob lang naman yan ng bulaklak. So yun yung sobrang masarap na pakiramdam. Konektado kasi yan eh. Konektado yang mula sa loob papunta dun sa pasa sa labas. Kaya kung halimbawa may nakapaka dyan sa loob na akala mo yan, may parang maliit na ilong or maliit na bola, so yun na yun. Yun ang sasagi-sagiin mo ng timo. Kasi ang tanong mo naman eh, kung ano yung sasagiin ng timo. Sana sagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.